Welcome back sa Usapang Loan at Online Lending. In this video, re-reviewin muli natin ang online lending app na Zippeso. Marami po tayong natanggap na request na reviewin natin muli itong Zippeso. Actually, medyo matagal-tagal na rin po natin itong nagawa ng video at ni-review natin. At ang lumalabas nga, although si Zippeso ay rehistrado sa Securities and Exchange Commission, pero bagsak po sila doon sa factor number 2 at saka sa factor number 3 na tinitingnan natin kapag tayo po ay gumawa ng review sa isang online lending app. So hindi po guaranteed na SEC registered po ang isang online lending app. Masasabi natin na legit na sila at sumusunod sila sa pamantayan ng ating batas, lalo na sa pagpapautang. Pangalawang factors at pangatlo, ito yung madalas na talagang dito sa dalawa, makikita natin kung sila ba ay pwede nating mairekomenda or pwede natin silang ma-push para magiging sandalan ng mga taong nangangailangan ng financial assistance. So, ang Zippeso ay mula noon hanggang ngayon, loan shark pa rin in nature. So, kahit po mataas ang kanilang ratings na natanggap at marami na po ang nakapag-download ng kanilang app, hindi pa rin nawawala yung pagiging loan shark nila. Ano ba yung loan shark? Sa mga hindi pa alam, mataas ang interest, malaki ang processing fees. Yun po yung ibig sabihin ng loan shark. At bukod po doon sa dalawa, ang kanilang term po ay napaka-iksi. Taliwas po ito sa madalas nilang nilagay sa kanilang advertisement na babayaran mo sa mahabang panahon. May nakalagay pa doon sa advertisement nila or sa description ng kanilang app. Kung titingnan ninyo dito sa description nila, may mga nilalagay sila dito na 91 days hanggang 365 days, which is hindi po totoo. And then, ang interest rate nila ay naglalaro lang ng 20% per annum. Hindi rin totoo. Transaction fee, 0, hindi rin po totoo. Yung service fee na 0.1% to 0.35%, hindi rin po totoo. So, ibig sabihin, pawang mga kasinungalingan yung mga nilalagay nila sa kanilang description sa app at sa kanilang advertisement para po maka-mislead ng tao or maka-attract ng tao para umutang sa kanila. Dahil Mababawi po nila or kikita po sila ng malaki kapag kayo po ay umutang sa kanila dahil pupuwersahin po nila kayong magbayad. Kung nahihirapan kayo magbayad, kailangan nyo talagang magbayad dahil bukod sa pagiging loan shark nila, ang factor number 3 naman, sila po ay gumagamit ng third-party collectors or mga collecting agency na taga-singil, na alam naman natin yung mga taga-singil or collecting agency, gagawa talaga yun ng paraan para makasingil. Oo, sa kahit anong paraan, masama man yan or mabuti. Kung hindi ka madadala sa mabuting pakikiusap, idadaan po nila yan sa masamang pakikipag-usap at pakikipag-ugnayan sa inyo through pananakot, panghaharas at pamamahiya. Kung hindi pa uobra, lalabas din yung pambabanta. Ang pambabanta ay kadalasan, ito yung mga common na ginagawa at sinasabi nila dati. Nagpapadala ng maraming order sa Shopee at Lazada, which is ngayon hindi na po uubra, hindi na po naniniwala at nafi-filter na din po sila sa Shopee at saka sa Lazada, hindi na po sila maka-order ng marami. Sunod, ano naman, magpapadala ng kabaong at mga bulaklak sa patay, which is nangyari din yan noon, pero ngayon hindi na rin naniniwala yung mga punerarya dahil ano nga, nabisto na sila. Then, mayroon pang ipopost ka sa social media, sa mga groups, sa inyong barangay, sa inyong syudad, at magko-comment sila sa mga post ng inyong or mga page ng groups or ng inyong barangay. Kaya marami talaga ang ayaw nilang mapahiya. Kaya napipilitan silang magbayad. So, kung magbabayad kayo, sigurado, kikita na po sila doon. Hindi lang ang mga collectors, kundi ang OLA mismo. So, ang zippeso ay hindi pa rin natin rekomendado dito sa usapang loan at online lending. Oh, wala pa rin po silang pagbabago. Oh. Hindi po guaranteed again yung kanilang registration. Ang importante po sa atin yung factor number 2, which is yung loan shark. Dapat hindi po sila loan shark. At dapat hindi po sila nanghaharas at nananakot at namamahiya. Dapat po makatarungan yung interest na ipapatong nila. Dapat po kung kukuha man sila or magbabawas man sila ng processing fees, dapat maliit lang po. Dapat sobrang liit. Pero kadalasan or karamihan sa kanila, lalo na itong zippeso, ay halos kalahati po ay mababawas sa inyong loan. Kaya magugulat na lang kayo na maliit na lang na amount ang matatanggap ninyo sa inyong GCash at sa inyong bank account or yung makiklaim ninyo sa Padala Center. Kaya kapag ganon, It's a red flag na po yan. Magbibigay na po yan ng palatandaan na sila po ay hindi po legit at hindi po legal. Oo. So si zippeso po ay dapat layuan ninyo, huwag niyo pong utangan. Oo, napapansin ko po, ang dami talagang nagreklamo about zippeso. Oh, dami ng reklamo na natanggap natin mula pa nung isang buwan. Kaya ngayon, binigyan natin ng panahon para reviewin ito at magkakaroon ng idea yung mga viewers natin na maramang, marami din po sa inyo ang umutang na sa kanila. Pero mas concerned po ako doon sa mga hindi pa nakautang. At kung hanggat maaari po ay huwag talagang subukan. O huwag subukan dahil mapapahamak lang po kayo kapag gagawin ninyo po yun. So, zippeso, please, please, kung gusto niyo talaga na tumulong sa mga kababayan natin, gayahin niyo po si Tala or sila Bill Ace na hindi po nanghaharas. Oh, huwag po kayong mangharas. Huwag po ninyong ibigay sa third party collectors kapag hindi nakapagbayad. Alam niyo ba na marami po ang gustong magbayad? Nagkataon lang talaga na medyo nagipit. Pero pag nagka-pera na, babayaran kayo. Kaso lang, ayaw nyo pong or hindi po kayo nagbibigay ng palugit or hindi po kayo mapakiusapan. O, dire-diretso na po kayo nanghaharas at nananakot gawa ng inyong mga third-party collectors. Kaya siguro fair lang din, makatarungan lang din na marami ang hindi magbabayad sa inyo, lalo na yung mga hinaharas at tinatakot na ng inyong mga collectors. O, ikaw ba naman, kung ikaw ay tatakutin at haharasin, may gana ka pa bang magbayad? At pinapahiya ka na, sinira na yung magandang reputasyon mo sa maliit lang na halaga, di ba? Kaya please, kung kayo po ay may mga kakilala na baka nararamdaman ninyo na gusto ding umutang sa mga online lending app, lalo na dito kay zippeso, please i-share niyo po ang video na to at paki-like na lang din po para marami po tayong maabot na mga viewers sa saang sulok man ng Pilipinas. At sila din po ay hindi po magiging biktima ng mga OLA, lalo na kay zippeso. So shout out po sa lahat ng ating mga viewers. Salamat po sa mga nag-request na gawa natin ito ng review. Sana po ay nagkaka-idea kayo na si zippeso ay hindi po talaga nagbabago mula noon hanggang ngayon. Loan shark pa rin at nanghaharas at nananakot pa din sila. Namamahiya at nambabanta. So, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa Usapang Loan at Online Lending. Kung gusto nyo pong sumuporta sa amin, manood lang po kayo ng mga videos namin, lalo na yung mga mga solusyon tungkol po sa OLA problems na playlist natin, panoorin niyo po 'yon at yung mga review natin ng iba't ibang mga online lending app. Kung gusto pa rin ninyong sumuporta din, pwede niyo kayong isa or magiging isa sa ating mga supporters bilang member sa ating join button at magiging bliss giver. Well, that's is voluntary lang. So maraming salamat po sa inyong lahat. Shout out sa aking mga members. More blessings po sa inyong lahat. Hanggang sa muli po. At kung isa nga pala, kung mayroon kayong gusto ding reviewin natin na online lending app, i-comment nyo lang sa video na to or sa kahit saang video natin at gagawan po natin ng review para din po kayo ay may idea about sa online lending app na tinutukoy ninyo. Maraming salamat po. Paalam.